Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya.
Ay ito nga, at pagkatapos na makarating tayo kagabi sa Tauranga ay bumalik nga tayo dito sa Rotorua para gumala. Eh nagbiyahe nga tayo ulit pabalik ng 1 hour at kailangan natin bumalik agad-agad kaya umalis tayo ng maaga para makabalik tayo ng before lunch. And this is it, this is it! At ito nga muna ang una natin pinuntahan. Kasi balita nga at talagang naka-experience na rin kami mahabang pila dyan. And this is it, matutuloy na talaga siya. Let's go. Yup, biruin mo, sasakay tayo dyan. First time, first time.
Oh, smile. <laughs> Yee! Wow, ha? I'm flying. <laughs> Oh, ganda.
Dapat din muna tayo, mamaya pabalik naman.
Eh, alam nyo ba, sa totoo lang, hindi ko talaga akalain na maka-experience ko itong ganito. Nakakaiyak naman. Pero happy talaga ako. And lalo na, syempre, kasama ko ang family. Tapos, alam nyo, nagbabanta talaga ang masamang panahon diyan. Ay, bahala na kung ano mangyari sa atin. At ang pagpunta talaga dito, babiyahe ka talaga ng 4 hours from Wellington. Eh kaya pagbigyan nyo na kami kung talagang haling na haling talaga kami at talagang napaka saya sa puso. Eh ang binayaran nga pala namin dito ay $45 per head. So tatlo kami dahil kasama na sa adult si Rapa Boy. Eh ayaw ko na mag-convert, kayo na bahala.
Si Daddy nasa na? Yung pahaba naman. Iba.
O, di ba, hindi ko na nilagay yung audio kasi nagtatalo yung dalawa kasi may gustong i-request si Rapa Boy. Eh, sabi ni Lolo, babalik yun. Eh, gusto nga ni Rapa Boy na i-try ang luge. At papakita ko sa inyo kung ano yun. Ay, kaso nga masama ang panahon. At ang isa pa, nagmamadali tayo. Kaya pagpaplanuhan natin yon. Yehey!
Maulan, Daddy.
Oh, no!
Naulan ka. Doon tayo sa labas. Hindi, doon lang.
Ha?
Aray ko.
Ano yun, din? Ay, mamaya,
Eh, sumaglit muna nga tayo dito sa kanilang shop at ayan ang keychain nila, oh, kumiindap-indap. Ay, ano ba tawag doon? Kindat-kindat yata. Ay, bahala kayo dyan.
Hindi na ano. Yun, Dad.
Excuse me.
Eh, eto nga, kasi nga palala ng palala yung ulan, eh nagstay muna kami dito sa loob at nagtry ng mga pagkain nila. Eh dahil ka-open nga lang nilang available pala ang ay mga breakfast, coffee, tapos yung lunch nila sarado pa. Eh wala din naman tayong balak mag-lunch dito at hindi ko na rin alam kung magkano baga. Eh, nititch nga yung ating biniling keychain kay Daddy, akin at kay Rapa Boy at yan yung likod niya. Eh, kakaiba talaga itong keychain nito. Pag tinatamaan ng araw yan na end up, end up. Pero pag hindi, steady lang. Ay, ayan ga naman yung sinasabi ko sa inyong lodge. At tamang picture-picture lang tayo dyan sa ngayon at hindi ko alam. Siyempre, masama umasa. <laughs> Babalik daw tayo dyan, sabi ni Lolo. Sabi niya yun ha. Eh, magandang experience din yan. Tingnan natin in the future. Pero natatakot ako, baka bigla ka na lang tumilapon. O, diba? Feel na feel. Ay, aba nga naman, tumigil ang ulan at sumisikit pa ang araw. O, sige, very good. And this is it na. It's time na para umuwi kasi kailangan pa nating makapunta sa ating event at yun naman talaga ang pinunta natin dito.
Yun!
Oo, eh.
O, diba? Ang ganda. Pero hep hep hep, hindi pa tayo tapos. And after nga dyan ay pumunta na tayo sa Redwood. At kung hindi nyo pa napapanood yung video yun, ay panoorin nyo po. At napakaganda din doon. Ay talagang wish came true. And itech na nga, itutor ko na kayo sa aming room. Yehey! And yes, ang tawag nga nila dito ay deluxe double bed. Kasi nga magkasama lang kami sa isang kwarto. Eh para nga itong sleep out ng may-ari. Tapos pinaparent na lang nila. Pero ang bongga, ang ganda-ganda. At talagang lahat ng kakailanganin mo na andito na. May bukod siyang CR at meron ding bathroom. Tapos meron din siyang washing machine. O kaya pwede ka maglaba dyan. At naglaba talaga ako dyan kasi nga meron tayong pa-outing. And yes, nakadalawang tulog na nga tayo dito sa room na ito. At ikikwento ko sa inyo yung first night natin dito kung anong mga kaganapan. Abang-abang lang kayo dyan.
And sa tapat naman ng living area ay naandun ang ating kitchen. Wala lang silang lutuan pero meron silang air fryer, microwave, coffee maker, kettle. Kaya okay lang kasi wala naman tayong lulutuin. And that time nga ay last day na natin sa ating accommodation at nagpe-prepare na tayo para sa ating Unity game. And ito nga yung mga nangyari nung first night natin. Eto nga. Eh pagkababala ang naman ng aming gamit ay pumunta na agad tayo sa accommodation ng mga kasama natin. In-invite nga nila tayo ng dinner. 15 minutes away din ito sa ating accommodation. At may balak kaming mag-spa. Yes! Ang regular na bayad dito nga ay $18 each. So dahil gabi na at ilang hours na lang, isang oras na lang aming i-stay diyan, ay ginawa ng 15 each na. Di ba nakatipid at saka medyo inaantok na ang lola nyo. Aba, yung 6 hours travel natin sa Tauranga ay naging isang araw na. Kaya medyo pagod na match ang lolo at lola nyo at lahat. And kung hindi nyo pa napapanood yung video nyo, please watch. Syempre, don't skip the ads. Thank you. And the second night naman natin, ito yung after ng first day ng ating Unity Game, pero saka na natin yung pagkikwentuhan sa susunod na video na. And ito nga, pinuntahan natin ulit yung isang accommodation nila. Ang bonggang-bongga, iba talaga pagpangmayaman. And nagsalo-salo nga ulit kami dito ng dinner kasi dito nga sa accommodation nila ay madami silang magkakasama. And ang pinunta din natin dyan ay magre-repack tayo ng ating pa-lunch dun sa ating venue sa ating second day. Ayan, oh, adobo. Walang kamatayang adobo. And nag-final rehearsal din ng mga cheerers. Kasama nga dyan si Rapa Boy. And syempre, bago umuwi sa accommodation, picture muna. And ito nga pala ang ating first morning sa ating accommodation. Ganda! And ang ating second morning, yes, final day na natin dyan. Okay naman yung may-ari, mabait, mga puti sila.
And ang binayaran nga pala natin dito ay 368. Dalawang tulog na yon and tatlong umaga. Pero lumabas naman tayo dyan, nag-check out tayo ay 10 a.m. na rin. So yung event natin ay 7, ay didiretso na yon. Ay, ang linis-linis at ang bango-bango ng loob niya. And syempre, nung umalis naman tayo dyan, inayos natin at binalik natin sa daddy. Eh, syempre, nakakahiya naman basta mo na lang iiwan, no? And ayan nga yung mga pictures ko nung paalis na kami. Bye! Ang ganda niya talaga at ang bango. Pati yung mga shampoo nila, ang babango din. And tingnan natin yan kung makaka-afford tayong bumili ng mga ganon. And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye!